Magandang araw at welcome sa Buhay na Walang Sakit. So, merong nagtanong sa akin na kaibigan, no, ano daw yung colon cancer? Kasi yung kakilala niya, yung magkakapatid, namatay na yung magkakapatid dahil sa colon cancer. At nagtataka siya kung bakit sunod-sunod sila meron ito. Wala sa lahi nila ang colon cancer. So bakit siya nagkaroon? So naisipan ko gumawa ng video tungkol dito. So sa episode na ito, pag-usapan natin ang colon cancer 101. Ano ito? Paano ito nabubuo? At bakit mahalaga magkaroon tayo ng awareness tungkol dito? Ang colon cancer ay isa sa mga pinakakaraniwang uri ng cancer sa buong mundo. Ngunit marami pa rin ang hindi alam kung ano ito at paano ito nagsisimula. Ayon sa World Health Organization, ito ang pangatlong pinakamadalas na cancer sa buong mundo at isa rin sa may pinakamataas na bilang ng namamatay. Ngunit sa kabila nito, isa rin ito sa mga uri ng cancer na maaaring maagapan kung ito ay madidiskubre ng maaga. Ngunit ano nga ba talaga ang colon cancer? Paano ito nabubuo at bakit ito nagiging isang seryosong sakit? Alamin natin sa episode na ito. At kung gusto mong manatiling updated sa mga health tips na makakatulong sa iyong kalusugan, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kakilala at mag-subscribe sa Buhay na Walang Sakit TV. Pindutin din ang notification bell at piliin ang all o lahat para matanggap mo ang lahat ng updates sa ating mga bagong videos. Tara, simulan na natin.
Ang colon cancer, o kilala rin bilang colorectal cancer, ay isang uri ng cancer na nagmumula sa malaking bituka o kolon. Ang ating kolon ay isang mahalagang bahagi ng digestive system na responsable sa pagsipsip ng tubig, pagbuo ng dumi, at pagtatapon ng mga hindi na kailangang pagkain sa ating katawan. Ang colon cancer ay nagsisimula bilang mga maliliit na bukol na tinatawag na polyps. Ang polyps ay abnormal na paglaki ng cells sa loob ng bituka. Karamihan sa mga ito ay hindi cancerous, ngunit may ilan na maaring lumaki at maging malignant tumor kung hindi ito natutuklasan ng maaga. Sa paglipas ng panahon, maaaring kumalat ang cancer cells sa ibang bahagi ng katawan, kaya napakahalaga ng early detection upang maiwasan ang komplikasyon. Bakit nga ba napakahalaga ng awareness tungkol sa colon cancer?
Una, ito ay isa sa mga pinaka-deadly na uri ng cancer. Ngunit kung ito ay natutuklasan sa early stages, may malaking tsansa ng paggaling. Ayon sa World Health Organization, ang colon cancer ay pangatlo sa pinakakaraniwang uri ng cancer sa buong mundo. Sa Pilipinas, libu-libong tao ang nadadiagnose ng colon cancer kada taon. Karamihan sa mga kaso ng colon cancer ay natutuklasan lamang sa advanced stages, kaya tumataas ang risk ng pagkamatay. Isa pang dahilan kung bakit mahalaga ang awareness ay dahil walang malinaw na sintomas sa early stages. Maraming tao ang hindi alam na may colon cancer na sila hanggang lumala na ito. Ang kawalan ng impormasyon ay nagiging sanhi ng late diagnosis at mas mahirap nang gamutin ang cancer sa advanced stage. Kaya napakahalaga na pag-usapan ito upang mas maraming tao ang magkaroon ng tamang kaalaman tungkol sa sakit na ito. Ang colon cancer ay nagsisimula sa isang genetic mutation o pagbabago sa DNA ng cells sa loob ng bituka. Ang ating katawan ay patuloy na gumagawa ng bagong cells upang palitan ang mga lumang cells, pero kung may mutation sa DNA, maaaring hindi tama ang pagkakabuo ng mga bagong cells. Narito kung paano nabubuo ang colon cancer. Una, sa abnormal na paglaki ng cells o polyp stage, ang mga normal na cells sa colon ay nagsisimulang lumaki ng hindi kontrolado na bumubuo ng polyps. Pangalawa, ang ilang polyps ay nananatiling benign o hindi cancerous, pero ang iba ay maaaring maging malignant at magsimulang lumaganap. Pangatlo, kapag hindi ito natutuklasan at nagamot ng maaga, ang cancer cells ay maaaring kumalat sa ibang bahagi ng katawan tulad ng atay, baga, o ibang organs. Ang dahilan kung bakit mapanganib ito ay dahil maaaring lumala ng hindi namamalayan at walang nararamdamang sintomas hanggang nasa advanced stage na ito.
Ngayon, alam mo na kung ano ang colon cancer at paano ito nabubuo. Ano ang susunod mong hakbang? Una, magkaroon ng tamang awareness. Huwag ipagsawalang bahala ang impormasyon na ito dahil maaari itong makatulong sa iyo o sa iyong mahal sa buhay. Pangalawa, siguraduhin updated ka sa susunod nating episodes. Sa ating susunod na video, pag-uusapan natin ang mga simptomas ng colon cancer na hindi mo dapat balewalain. Huwag palampasin ang mahalagang impormasyong ito. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa colon cancer, siguraduhin panoorin ang buong serye ng ating videos.
Ngayon, alam mo na kung ano ang colon cancer, paano ito nabubuo, at bakit mahalagang magkaroon ng awareness tungkol dito. Huwag baliwalain ang iyong kalusugan. May kilala ka bang dapat maging aware tungkol sa colon cancer? I-share ang video na ito sa kanila. Kung may nais kang pag-usapan nating health topic sa susunod, i-comment mo lang sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Buhay na Walang Sakit TV at pindutin ang notification bell. Pumili ng all o lahat para matanggap mo ang pinakabagong updates sa ating health videos. Salamat sa panonood. Kita-kits tayo ulit sa ating susunod na episode tungkol sa mga simptomas ng colon cancer.